Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inulan ng batikos sa social media ang aktres na si Jennylyn Mercado matapos nitong ireklamo ang kanyang nabiling karne ng manok sa isang kilalang grocery store. Sa kanyang Instagram story, ibinahagi ni Jennylyn ang kanyang reklamo kung saan ay nakita nito na hindi na sariwa ang kanyang nabiling manok. "Quick question lang bago namin lutuin. Safe pa rin ba kahit ganito itchura ng meat nyo?" Tanong ni Jennylyn sa nasabing grocery store. Imbis na makakuha ng suporta ay binatikos pa ito ng ilang mga netizens at kolumnista. Kasama na dito sina Cristy Fermin at Lolit Solis na sinabing sana'y hindi na lang isinapubliko ng aktres ang kanyang reklamo sa grocery store. Ayon kasi sa kanila ay dapat bilang isang mamimili ay tinitignan din ni Jennylyn ang karne na kanyang binibili bago niya ito bayaran. Sa ngayon ay burado na ang nasabing post ni Jennylyn. Anong masasabi mo sa balitang ito?